Wala kaming malapitan. Parang gusto ko nang bumigay. Ikaw, kuya, ito rin ang sa'yo. Para hindi na mag-away. Sa totoo lang, nung nakikita ko siyang ganon, wala kaming malapitan. Parang gusto ko nang bumigay. Pero inisip ko na lang dalawa kong anak, paano kung gagawin ko ang iniisip ko? Sino mag-aalaga sa kanila? Wala. Sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng lakas kasi kailangan mag-aalaga sa kanila. Kung mawala na ako ng lakas, paano sila?
Haligi ng tahanan si Tatay Angelo ng Pamilya Nueva na mula sa Camalig Albay. Siya ang nag-aalaga sa kanyang dalawang anak na may sakit na autism. Ang kanya kasing katuwang sa buhay na si Nanay Marlene ay merong iniindang malubhang karamdaman. Mahigit 2 linggo na siyang namalagi sa intensive care unit o ICU dahil sa sakit na acute asthma.
Sir, kumusta po ngayon ang kalagayan po ni Mrs.?
Medyo pa-okay ko na siya, ma'am. Nagre-recover na lang ang kanyang ano.
Ayun, magandang balita po. Nasa magkano po ba yung inabot na bayarin sa ospital po ng asawa po ninyo, tatay?
Bali, more or less mga 700 plus. Nagtatrabaho naman ako, kaso lang naka-leave without pay na kasi ako ngayon kasi na-stroke din ako nung last January pa.
Ah, opo. So gaano kahirap po, tatay, yung pinagdaanan po ninyo habang nasa loob po ng intensive care?
Grabe. <laughs> Iyak na naman ako. Ma'am, nung una parang bibigay na ako.
Mhm.
Kasi nga, nakikita ko yung asawa kong ganyan, naka-intubate siya. Hindi ko alam kung hanggang kailan siya doon. Kung lalabas ba siyang buhay o hindi na.
Ano po yung palagi niyong panalangin, tatay, sa mga panahon po na yon?
Grabe. Sana maka-recover siya at sana may tumulong sa amin talaga dahil walang-wala talaga kami.
Nung siya po ay nagkaroon na po ng malay, ano po yung una mo niyo pong sinabi sa kanya?
Sabi ko, salamat at hindi mo pa kami iniwan. At salamat sa Diyos dahil buhay ka pa rin, binigyan ka pa rin ng pangatlong pagkakataon na mabuhay.
So marami na po kayong pinagdaanan pagdating po sa kalusugan, tatay.
Opo. Opo. Grabe.
Opo. Gaano niyo po kamahal si Mang?
Grabe. Sobra.
So kayo po ay parehas may sakit ni Mrs.
Oo.
Yung anak po ninyo, meron din pong Sakit?
Oo.
So, saan po kayo humuhugot ng lakas?
Sa Diyos na lang.
Anong klaseng autism po ang nai-diagnose po sa kanila?
Hindi sila nakakapagsalita.
Napakahirap ng sitwasyon po ninyo, tatay.
Nung una, pero nung may mga nakapagsabi na sa akin na ibinigay yan sa inyo dahil alam ng Diyos na maalagaan nyo yan. Kasi kung hindi yan sa inyo ibinigay ng Diyos, baka napunta yan sa iba.
Po.
Baka hindi yan maalagaan.
Ayun. So, mabuting tatay po kayo, tatay, dahil malawak po yung inyo pong pag-intindi.
Para mabigyan ng tugon ang kahilingan ni Tatay Angelo, ora mismong nakausap si Congressman Raul Angelo Jil Bongalon, ang representative ng Ako Bicol Party List.
Congressman Jil, nasa 172,000 pesos pa raw po ang kanilang kailangan bayaran po sa ospital.
Well, tamang-tama Remy, ano, sapagkat meron tayong programa patungkol sa asistensya medikal. So, sasagutin natin itong 172,000 na balanse nila Tatay Angelo upang zero balance na ang kanila pong hospital bill sa Tanchuling Hospital.
Ayun.
Hinihiling natin na agarang makapag-recover ang asawa nitong si Mister. At hindi lamang yun, Remy, ang ating ibibigay na tulong sapagkat ngayon mismo, pagkatapos ng programa, ibibigay din natin ang 5,000 pesos cash, no? Dagdag asistensya, dagdag ayuda para po sa pamilya.
Maraming salamat po, Congressman Jil, sa inyong tulong sa amin, sa aming mahirap.
Walang anuman, ang mensahe ko lang kay tatay, magpakatatag po kayo at huwag pong makalimot na magdasal, no, sa ating pong Panginoon upang gabayan ho kayo sa mga kinakaharap niyo pong krisis sa buhay.
Itinawag ko na din po sa hospital yung kanyang mga reseta ng anak niya, yung dalawang autism. And right after dito, tatay, kukunin po natin yung pang-maintenance. Kanina kasi na-mention ni tatay yung pagpa-opera sa BRHMC. Nakausap ko din po si Ate LV. May balance pa ata kayo doon na 300,000 plus. Isi-zero bill na po yun, Ma'am Remy.
Ayun.
Ma'am, maraming maraming salamat talaga.
Opo.
Dahil yun nga ang inisip namin, di pa kami nakakapagbayad doon sa BRMC. Nag-promissory note.
Opo.
Tapos ito na naman, may bago na naman kaming promissory note.
Opo.
Kaya nga, sobra talagang papasalamat namin na natulungan talaga. Hindi ito ko talaga in-expect na ganito karami ang matatanggap kong tulong sa inyo. Kala ko, sabi mo, interview lang eh.
Pagkatapos ng programa, ay ora mismo naming sinamahan si Tatay Angelo sa Tanchuling General Hospital para mabayaran ang kanilang natitirang hospital bill.
Ma'am, zero balance na kita sa Tanchuling Hospital. Ito na ang katibayan na pagtulong sa atin ng Ako Bicol.
Maraming maraming salamat po. Ito po ang katibayan na zero balance na kami sa Tanchuling dahil sa Ako Bicol.
Nanay, meron ka pa pong grocery.
Maraming salamat po.
Binigyan pa tayo ng 5K.
Tapos meron pa po kayong cash assistance.
Cash assistance. 5K.
Maraming maraming salamat po. Laking tulong po sa amin to. Thank you very much po. Dahil sa isang linggo, meron na naman akong follow-up, check-up. Magagamit ko na naman po to. Nagpapasalamat po ako ng maraming dahil hindi-hindi namin yun alam kung saan pa namin yung kukunin. Lalo na ngayon, sa hirap ng panahon, hindi namin alam kung saan kukunin. Lalo't sunod-sunod ang nangyayaring di maganda sa aming buhay. Kaya maraming maraming salamat sa inyo.
Ginagamit niya na oxygen, walong ganito.
Bukod sa pagsagot ng Ako Bicol Party List sa hospital bills ng kanyang misis, nakatanggap din ng pang-maintenance na gamot si Tatay Angelo at ang kanyang dalawang anak na may sakit na autism.
Kitang-kita sa mga ngiti ni Tatay Angelo ang saya dahil hindi niya na kailangan pang bumili ng mga mamahalin na gamot. Sa hirap ng pinagdaanan ni Tatay Angelo, nananatili pa rin itong matatag para sa kanyang pamilya.
Iniyak ko na lang ang iniyak. Kung nagluluto ako, umiyak ako. Nagpapakain sa kanila, umiyak ako. Dahil nga, wala kaming mapagkukunan. Paano kako kami kung bibigay pa ako? Yun ang hiningi ko sa Diyos na huwag niya akong puputulan muna ng lakas. Kaya ko alagaan sila, aalagaan ko sila. Lahat ng bagay na ibinigay sa atin ng Diyos, alam niyang kakayanan namin. Kaya doon na lang kami kumakapit. Sobrang mahal ko to. Aalagaan ko to hanggang malakas ako.
Isang pagsaludo para kay Tatay Angelo sa kanyang natatanging katangian bilang padre de pamilya, sa patuloy na pagiging matatag sa hamon ng buhay.